Think so. You never know.
Heyo, heyo mga katigang.
You never know.
Lunch break. Kainan na.
You never know. Maybe maybe got me.
Ito, beef siguro ito. Di ko alam ng ang ano luto ito.
Got me, you take it, yeah.
Ewan ko kung ano nilagay sa ibabaw.
Maybe. Maybe.
At saka hipon. Hipon na may mga jolens. Ayan.
Eh? I think so.
Tapos ang gulay namin ito.
No, I think it's here ready.
Mayroon yatang ano ito. Parang eggplant yata ito. Kaya gustong gusto ko yan.
I think it's ready in
At saka, kumuha ko ng prutas.
Garmi is not.
Eh, ito lang kinuha ko, dalawang klase lang. At saka itong soup namin, minestrone ito eh. Minestrone.
The hard thing is for whoever do the order.
At saka ang aking panulak ay
So no controlation to Sometimes you have to order a lot.
patikim ng pinya. Pinya pa rin. Pinya colada pa rin.
Not like You have to order three times.
Ah, dalawa pa lang nakuha kong ano,
Most products.
Straw.
A lot of fruits, a lot of, a lot of vegetables, more vegetables.
<laughs> Okay, doki mga katigang.
And vegetables, some vegetables A lot of proteins too.
Probecho. <laughs> Sabi nila, probecho. <laughs> Bye-bye mga katigang. Kainan na.
But not like